Kaming mga Muslim, mga kapatid, ang paniniwala, si Allah ay lumikha ng liwanag, siya ang lumikha ng kadiliman, siya ang lumikha ng malambot, siya ang lumikha, lumikha ng uh, matigas, siya ang lumikha ng paraiso, siya ang lumikha ng impyerno. Sa madalang sabi, si Allah ay lumikha siya ng masama at si Allah ay lumikha din siya ng mabuti. At binigyan niya ng batas, pinapakita ang dalawa daan. Itong daan na ito ay patungong paraiso. Sambahin mo lang siyang nag-iisa, uh, gagawa ka at susunod ka sa mga batas ng Diyos. Yan ang daan patungong paraiso. Pag gumagawa ka ng masama, ah, nangangalunya ka, sumasamba ka ng iba, patungo ka ng impyerno. Ha? He gave, he, he made two things, good and bad, but he give you the way how to go paradise and how to go to impyerno.